Kumusta, mga ka-sports? NBA pabagsak na ba talaga? Napakadaming fans ang nagtataka kung bakit tila nagkakagulo na ang ilang mga teams. Sunod-sunod na kasi ang mga bintahan ng star players at mukhang wala pa ring makapuno sa iniwang trono nina LeBron James at Stephen Curry. Sa video nito, tatalakayin natin kung bakit tila nababawasan ang kasikatan at competitiveness ng NBA at kung totoo ngang nasa decline na ang liga. Kung trip mo po ang ganitong content, paiwan ng follow at pasubscribe na din. Tara, simulan na natin. Simulan natin sa obvious. Napakatagal ng pinag-uusapan kung sino nga ba ang susunod na mukha ng NBA. Sina LeBron at Curry na nasa dulo na ng kanilang career. Parehong nasa mid at late 30s. At kahit magagaling pa rin, alam nating di na sila magtatagal. Pero ang tanong ngayon, mga ka-sports, sino ngayon ang tunay na face of the league? Sina Luka Doncic, Jayson Tatum, Ja Morant, or Antetokounmpo? Wala pa rin nagiging consistent global icon na kayang punan ang star power nina LeBron at Curry. Sa sobrang dami ng stars ngayon, parang nawawala ang centralized fan focus na dati-rati ay nasa iisang player lang. Isang senyales rin ang pagbaba ng excitement.